Ito yung source of income namin, parang naging bread and butter na rin everyday. Since di na siya makapagtrabaho kasi P W D na siya, gusto ko sana nang mapalago pa yung karinderya ko. At the same time, madagdagan ng puhunan and then makapag ano pa ng ibang pagkain, baka mas ma-attract yung tao.
Meron ho kaming corned beef, sardinas, itlog, and pansit canton, and bigas. Apo, pandagdag lang ho.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Thank you, Lord, for all the blessings that you have been giving us and allow us to always be a blessing to others. Thank you po, Panginoon. Mahal na mahal po namin kayo. Amen. Amen.
Happy Day!